So guys, shoutout nga pala ka. So guys, hingi ba kayo ng tirador o palapatik? Bago nga pala ito magsimula ang pagpapalapatik sa ibon ay share ko muna sa iyo si ano ay may nagpa-shoutout sa atin mga guys. May nagpa-shoutout. Shoutout ko pa nga pala sa inyo si Patawig, Lakdawig, Mari, Marigor, at kay si Mo, Makari, Martisi, Mo, ang apelyido niya Mo, Mur, Mortano. Tara, tara. Bali, apat na yung nagpa-shoutout sa atin. Shoutout nga pala sa inyong dalawa. Ang tiradurin na natin yung nag-iisang ibon. Ay, ere pa. Dalawa. Lumipad yung isa. Ayan, doon naman kumita. Sa pool yung dalawa guys. Ayan, double kill natin. Yan, salamat ka pala sa mga nanonood. At nag paki-like and subscribe na rin po yung YouTube channel natin. Subscribe nyo po. Ayan, subscribe. Ayan. At mag-comment lang kayo sa ibaba kung mag-pa-shoutout kayo o mahingi ng tirador. At ano kasi tayo? Minggit. Gusto nyo ba ng ganitong tirador na malakas? Yan. Mag-comment lang kayo sa baba kung magpagawa kayo. At is, uh, i-send nyo lang yung location ninyo. Kung taga saan kayo. Uh, may taga-deliver na naman tayo ng tirador. Yun lang guys.